Hi guys, good evening. 5:07 na. And then, ngayon lang ako nakapag-upload kasi masyadong busy yung work ko. Hindi siya madali. As in, hindi siya madali. Hindi easy na yung work ko today. Ayun, kain po tayo. Naglaga pala ako ng baboy. Eh, exactly na pumunta sa ano yung amo ko. Nagluto ako. Nilagyan ko ng ano ng, ang tawag dito? Carrots. Alam niyo ba kapag OFW ka, especially kapag marami kang ginagawa, ganito na yung mga hiwa na mangyayari. Anyhow, hiwa. Ganyan kapag OFW. Hindi na, wala nang kaarte-arte, wala nang kaano-ano kasi minamadali lahat ng oras. Ang oras dito masyadong mahalaga. Ayun, habang wala pa yung mga amo ko, kakain na ako. Kasi pag dumating na sila, busy na naman ako hanggang alas 9 yan. Minsan nga natatapos na yung trabaho ko, 9:30 na. Pagod talaga ako, as in pagod na pagod. Dito ko naranasan yung hirap na pagod na pagod yung buong katawan. As alam, pagdating sa gabi, inaantok na talaga ako. Hindi ako makapag-video, hindi ako makapag-vlog, hindi ako makapag-ano. Alam niyo ba yung mga ina-upload ko, puro luma na, lumang mga video galing sa TikTok. Ayun. Kasi wala na akong may video eh. Hindi naman ako gumala. Hindi naman ako palagala. Ay, hindi. Gumala ako nung Sunday. Nawala nga lang ako. Nawala ako nung Sunday. Gumala ako. Tapos iniisip ko, gusto ko mag-shopping. Tapos iniisip ko, alam mo ba yung nasa isip ko? Magsha-shopping ba ako? Bibili ba ako ng ganito? Kasi iniisip ko kung ano, na gusto ko na rin mag-enjoy. Gusto kong bilhin yung mga gusto kong bumili. Eh, gusto kong bilhin yung mga bagay na gusto ko. Eto pa nakakatuwa. Tinanong nila ako kung anong nationality ko nung pumunta ako doon sa ano, pumasok kasi ako sa Zara. Sa mga ano, mga branded na damit. Tapos merong babae na ano daw nationality ko. Hindi ba ako mukhang Pilipino? Sabi ko sa isip ko, mukha ba akong Malaysian or Indonesian? Tapos kasi yung mata ko nakangiti lagi, kaya feeling nila tinitignan ko sila. Excuse me po. Ayun. Tapos nawala pa ako. Tapos may nakita akong sandals na gustong gusto kong bilhin. Eto pa ha, gusto kong mag-shopping, naiwan ko yung pera ko. Ang nandun lang sa pera ko, nasa pera ko lang pala. Ang nadala ko yung passbook ko, pero syempre hindi ko mailalabas yung pera. Ang nadala ko sa pera ko is 2,000 piso. Eh, 2,000 lang. Tapos sabi ko sa isip ko, ano mabibili nito? Isang tsinelas lang.
Hindi na ako natuloy ng shopping. Tapos, nawala ako. Tinawagan ko yung lolo ko, pinagalitan pa ako. Ayun. So anyway, si lolo, okay naman na siya. Yung lolo ko, okay naman na yung ano tiyan niya. Ayun lang. Tapos, ayun. Ang hirap no kapag nagtrabaho sa ibang bansa kasi feeling nila ang dali-dali lahat ng ang daling kumita ng pera dito. Pero hindi nila alam napakahirap. Ano ako uli naisip ako charot. Para may bago tayong may upload. Yun lang. Kwento ko lang sa inyo. Ang sarap. Ang sarap ng carrot. Magta 38 na ako next month. Excited na ako. Alam niyo ano balak ko? Sa 38 years old ko. Linggo-linggo ako magsha-shopping. <laughs> Yun ang balak ko. Alam niyo anong balak ko? Every Sunday ako magsha-shopping, kakain sa labas. Yun yung pinaka treat ko sa sarili ko kasi how many years na ako nagtatrabaho? 13 years, magta 13 years na. So, never ko na-enjoy na bumili ng pinakamamahal na, I mean, never kong na-enjoy na sinolo ko ang sahod ko kasi lagi ako nakafocus sa investment, lagi ako nakafocus sa ipon, lagi ako nakafocus noon sa tulong ng tulong. So, na-realize ko ako naman ngayon. So, this year until next year, ako muna tsaka yung anak ko. Yung pera namin, yung pera ko, kasi lagi akong bukas, bigay ng bigay noon. Pero ngayon na-realize ko, ako naman, kasi deserve ko naman din na maging masaya, 'di ba? Ayun. So, ang plano ko, ang sarap magplano. <laughs> Ang plano ko every month, magsha-shopping ako, bibilihin ko yung mga gusto ko. Ayun. Tapos, ayun, pagkatapos ko mabigay yung allowance ng anak ko, tapos ako din, yun, para maging patas lang.
Kasi naisip ko, kawawa naman ako. Lagi akong trabaho ng trabaho. Non-stop yung trabaho. Alam niyo ba, sa linggo, 2 oras lang or 1 hour lang ang pahinga ko. Kasi, ayun, sobrang pagod talaga ako sa trabaho. Grabe. Kung alam niyo lang. Naka-online ako pero hindi ko ginagamit yung phone ko. Kaya wala naman din naman akong kausap. Si Lolo lang. Kasi minsan kinakamusta ako nung ex ko, kung okay lang ako, yun lang. Pero hindi ko naman gaanong nire-replyan. Mahirap na baka magalit ang ano. Yun. Namiss kong kumain sa harapan niya. <laughs> Ay, gusto kong bilhin na sandals. Zara. Sana next month nandun pa. Kasi gustong gusto ko siyang bilhin. At saka alam niyo ba, nung linggo, di ba gumala ako 2 oras nung nawala pa ako. Tapos nakita nung ex ko, sabi niya, first time kitang nakitang gumala. Sabi niya sa akin, first time kitang nakitang gumala. Sabi niya sa akin, dati hindi ka naman gumagala. <laughs> Hindi ba nagbabago ang tao? Ignore ko na nga lang siya. Kasi nagulat siya eh, na gumala ako sa Orchard, gumala ako sa city. Diba, hindi ka ba nahihilo? Alam niya kasi hindi ako sanay sa tao. Madali akong mahilo. Yung mata ko nagsisingkit kasi talagang as hindi ako sanay sa mata ko. Madali akong mahilo talaga. Hindi ko kaya. Pero gusto ko masanay kasi hindi habang buhay ganito yung buhay ko. Kaya gagala ako. Gala na. Nag-start ako sa July. Ayan. Gala na ako, tapos pupunta ako sa mga restaurant, gano'n. Ganun gagawin ko, regalo ko sa sarili ko. Sana. Kung hindi ako tamarin. Ang hirap kasi akong gumala, eh, madali akong maano. Lalo pag maraming tao. At ayoko din yung mga ano, minsan may mga tao lumalapit sa akin. Parang minsan naiilang ako. O yun. Natatakot kasi ako magkamali.
Ganun. So anyway, 5:16 na. Malapit na rin ako matapos kumain. Tapos, trabaho na uli. Ay, kakapagod. Dito ako sa likod ng kwarto ko. Dito kwarto ko. Ito yung ano ko. Namiss ko kayo.